Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ako po pala si Teddy Forlanda, isang licensed real estate broker. At ang topic natin po for today ay uh, tungkol sa pagkukumpara. Uh, mahilig po ba kayo magkumpara? Well, wala pong masama dyan, sapagkat ginagawa po natin lagi yan. Kung tayo ay namimili, halimbawa sa isang pamilihan, ano po, kinukumpara natin ang ating mga bagay na kailangan bilhin para sa gayon malaman natin ang kalidad nito at ang value nito. Para sa gayon ay ma-maximize natin ang ating uh, budget o ang ating pera sa ating pamimili. Subalit ang masama kung ang kinukumpara natin ay ang ating sarili sa ibang tao. Lalong-lalo na po sa panahon ngayon ay napakarami po sa social media na mga nakikita tayo mga naipopost ng mga ibang mga tao o mga celebrities na ating hinahangaan. At hindi maalis sa atin na ikinukumpara natin ang ating sarili sa kanila at gusto natin kung ano yung trend o nauuso ay dapat meron din tayo nitong mga bagay na ito. At very ano po ito eh, yung exhausting. Uh, nakakapagod na lagi-lagi ganito tuwing may uso, dapat meron din tayo. Kung ano ang trending, dapat meron din tayo nito at nakakasabay tayo sa mga nauuso. Hindi lang po ito very exhausting, kundi uh, magastos din kung ganito ang lifestyle na gagawin natin, na kada merong uso ay binibili natin. At pagka meron na naman, bibili na naman natin ulit ito para na sa gayon makasabay tayo. At kinukumpara natin lagi ang ating sarili sa ating mga kapitbahay, sa mga kakilala o mga kaibigan. At ah, hindi po dapat ganito. Dapat po ay maging kontento tayo sa mga bagay na meron tayo at maging masaya tayo para sa mga ibang tao na nakikita natin na sila ay meron ng mga bagay na iyon. At dapat din tayo magsumikap upang makamtan din yung mga bagay. Pero yung ikukumpara natin ang ating sarili sa iba ay hindi po maganda ito. Unang-una, dahil tayo ay uh, nakakaramdam ng pagkainggit sa ibang mga tao dahil bakit sila ay meron mga ganitong bagay, dapat meron din tayong ganito. Halimbawa, ang kapitbahay mo ay bumili ng brand new kotse at uh, gusto mo, meron ka rin bagong brand new kotse. Ito ang tinatawag na keeping up with the Joneses. Ah, uh, samantala, hindi mo naman kaya pa bumili ng brand new kotse, ay pipilitin mo. Halos magkautang-utang ka.
At para lang mabili, magka- magkaroon ng pang-down dun sa bagong sasakyan na ginugusto mo dahil lamang nakita mo ang kapitbahay mo ay naglabas ng bago niyang sasakyan. Very unproductive po ito. Ngayon, kung ikukumpara mo ang iyong sarili, maganda yan kung sa sarili mo ikukumpara. Na kung ano ka ngayon, uh, ikumpara mo sa kung ano ka kahapon at i-improve mo araw-araw ang iyong sarili. At huwag ka titingin sa ibang tao, kundi sa sarili mo lang. I-improve mo araw-araw ang sarili mo, mag-grow ka, at paunlarin mo yung mga katangian na meron ka. Imbis na ikukumpara mo ang sarili mo sa iba. Di po ba? Para ikaw ay maging masaya at makontento ka rin kung anong mga bagay na meron ka at magsumikap ka kung ano ang mga bagay na wala ka nang upang sa gayon ay magkaroon ka ng mga bagay na iyon. So, yan po ang aking opinion tungkol sa pagkukumpara sa sarili. Sapagkat sa panahon ngayon eh, lalong-lalo na sa social media eh, talaga naman uh, very glamorized kung ano ang trending, kung ano ang uso, di ba? Napakarami ang, alam mo yon, yung uh, sumasabay sa uso. Hindi mo kailangan sumabay, kailangan mo maging unique at kontento kung sa anong meron ka. Ang mahalaga ay ikaw ay uh, totoo ka sa iyong sarili at sa iyong mga gusto at mga values. Yun po ang pinakamahalaga kung compare dun sa kinukumpara mo yung sarili mo sa ibang mga tao, lalong-lalo na kung kinukumpara mo sa tao na hindi mo naman kayang sumabay o sabayan ang kanyang lifestyle sapagkat magkaiba kayo eh. Walang tao na pareho, lahat tayo ay magkakaiba at may kanya-kanyang mga katangian. Kaya hindi mo dapat ikumpara ang sarili mo at sa mga bagay na material na meron ng iba na wala ka. Kaya sikapin mo na i-improve ang iyong sarili upang makamtan mo rin yung mga bagay na gusto mo at hinahangad mo. So maraming maraming salamat po sa inyo pong panonood sa aking channel. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag niyo pong kalimutang i-like at paki-subscribe na rin ang aking channel. Maraming maraming salamat po.